Viral na viral at number 2 trending sa YouTube ngayon si Roland Bunot dahil sa mga naging performances niya sa America's Got Talent. Ang viral na Cebuano talent ay patuloy na nagpapahiyaw sa mga judges ng America's Got Talent. Yan ang hatid kong balita sa araw na ito, mga kasuki. Matapos itanghalang I Will Always Love You, sinabi ng mga hurado na ang mga tao ang palaging magmamahal sa Cebuano singer na si Roland Bunot Abante. Muling nabihag ng viral Cebuano singer na si Roland Bunot Abante ang puso ng mga judges at audience ng America's Got Talent kasunod ng kanyang emosyonal na pag-awit ng I Will Always Love You ni Whitney Houston para sa qualifying rounds ng talent show. Ipinakita ni Abante ang klasikong kanta noong Miyerkules, Setyembre 13, oras sa Pilipinas, sa malakas na palakpakan ng mga manunood sa venue. Agad na sinundan ng standing ovation ang mga manunood, gayon din ang mga judge na sina Simon Cowell, Sofia Vergara, Heidi Klum at Howie Mandel. "Roland, bravo! I mean, tingnan mo lahat ng nandito, nababaliw na sila sa'yo. At alam kong pinagmamasdan ka ng mga tao. Mahal ka nila mula ng iyong audition. Ang galing, galing sa iyong bansa, mula sa isang karaoke singer, kahanga-hanga ka. Karapat dapat kang mapabilang sa AGT," sabi ng isang masigasig na Vergara, na binanggit ang pagpapahalaga ng madla para kay Abante. Una nang sinabi ni Cowell na hindi niya nagustuhan ang performance ni Abante at naboo siya ng audience. Ngunit nang maglaon ay ipinahayag, "Nagustuhan ko ito. How could you not? Particularly when I saw the film and what happened after the audition and how much it means to you, and you know you were singing your life out on stage there, that's what makes this competition exciting. Ang mga tao ay nanggaling sa iba't ibang panig ng mundo para tuparin ang kanilang mga pangarap at sa palagay ko, sa totoo lang alam kong mahal ka ng Amerika at tama," sabi ni Cowell. "Alam mo, sabi mo 'We will always love you,' sa tingin ko ginawa mo lang na mahalin ka ng lahat ng tao sa mundo. Ito ay hindi malilimutan. Naniniwala ako na ito ay ang pagganap ng isang pang-final na performance," sabi niya. Sa kanyang bahagi, binanggit ni Klum ang grit at texture sa mga vocal ni Abante. Tulad ni Mandel, malakas ang boses ni Klum sa pagnanais na si Abante ay nagpamalas sa kanyang maganda na pagganap, kung may isa pang gintong buzzer na maaaring itulak kita sa finals. "Itutulak ko yon para sa iyo ngayon," sabi ni Klum. Tulad ng kanyang pagganap, ang mga papuri ng mga hurado para kay Abante ay umani rin ng malakas na palakpakan ng mga manunood. Si Roland Abante mismo ay naging emosyonal habang nagpapasalamat sa kanilang mga salita. Sa mga news, ang pagganap ni Abante ay nasungkit ang pangalawang pwesto sa listahan ng trending ng YouTube na may humigit kumulang 1.2 milyon.
Pinuri ng mga netizens ang vocals ni Abante mula sa kanyang kontrol dito hanggang sa paglabas ng isang mahirap na kanta na e-cover. Ang pagganap ni Abante ay bahagi ng ikaapat na batch ng AGT ng mga kwalipikado. Upang matukoy ang mga finalist nito, limang qualifier ang gaganapin, na may dalawang talento bawat batch na papasok sa grand finale ng AGT sa pamamagitan ng overnight audience voting. Unang nakakuha ng atensyon si Abante sa audition round ng palabas noong Hunyo. With a performance of Michael Bolton's When a Man Loves a Woman, nakakuha si Abante ng apat na yeses na boto mula sa mga hurado, kasama ang standing ovation mula sa audience noong panahong yon. Ikaw, Kasuki, anong masasabi mo sa naging performance ni Roland Bunot sa AGT? Free kang mag-comment sa box section at aking babasahin yan.